Meron ako ditong 2 cups of glutinous rice. At meron naman ako ditong half cup of sugar. So, sama na natin. At meron ako ditong 3/4 ng warm water. So, pakunti-kunti lang natin ilalagay. Haluin. So, kailangan natin itong kamayin. Malinis na yung kamay ko, nakapaghugas na ako ng aking kamay. Para mamasa ng maayos. Re-rest lang natin to ng 15 minutes. After 15 minutes nga, ito na ang ating dough. Para magpare-parehas ang sukat ay titimbangin ko nga ito ng 50 gram kada isa. Bale, meron nga akong 9 pieces na nagawa na tig 50 grams. At bilutin lang isa-isa. So, bale, ito na yung mga nagawa ko. Ito na yung palaman ko, OB and cheese. At ito nga pala yung aking sesame seeds. So, maglalagay na ako ng palaman. Half tablespoon lang. At isang piraso ng cheese. At ipo-fold lang. Yan. Maglalagay na tayo ng sa sesame seeds. So, bale ito na nga yung nagawa ko, 9 na peraso at nalagyan ko na rin to ng palaman. Kaya simulan na nating magprito. Lagyan na tayo ng mantika. Kailangan lubog yung piprituhin. Yan, okay na yan. Maglalagay ako ng 4 na peraso. So, kapag lumulutang na, sign na siya na malapit ng maluto or luto na. Pero ako, dahil mahina lang naman yung apoy ko, luluto-lutuin ko pa siya ng konti. Palamigin natin dito. Wow, bilog na bilog tong second batch. Kasi inayos ko siya. Dapat pala ayusin yung pagkabilog. At ito na po ang aking buchi na nagawa. Perfect na perfect. Bilog na bilog. Ayan.